Hello, good morning. So ayan yung pagdating ng kapatid ko kahapon. Ayan, nabigla kami guys kasi bigla lang siyang tumawag na malapit na daw siya sa bahay. So ayan, dumating na siya.
Hello, Tita Mai! Surprise! <laughs>
Tita
Ayan si Tita Mai! Dumating na!
Miss ko na!
Kagulat ka. <laughs> Kuhanin mo na yung bags niya. Ang dami.
Tita Mai!
Bigat.
Sabi ko na.
Sabon?
Grabe naman yun.
Dito na si Ikot sa video ganiya oh. Alagay ka diwe.
Welcome home! Gulat naman ako sa'yo.
Oh, bigat yan. Ayaw ko yung bigat.
Tita Mai!
Grabe naman.
Sabi,
Akala ko may nalaglag eh.
Sadya ko lang yun.
So ayan, tuwang-tuwa yung mga anak ko, dumating yung tita nila. Kita mo si Jasmine, tumatalon-talon pa yan sa sobrang tuwa. Ayan. <laughs> Biruin mo, umuwi siya, hindi siya nagpapaalam sa amin na nandito na pala siya. Hindi siya nagpapasundo ngayong pag-uwi niya. Kasi short lang din naman yung contract niya, 7 months lang, kaya mabilis lang. Yan lang yung kagandahan pag sumakay ka ng barko, eh, short contract lang, so mabilis ka lang. Ilang buwan lang makakauwi ka na agad sa pamilya mo. Unlike dati na 2 years talaga hihintayin mo bago ka makakauwi. Ang kagandahan lang kasi sa kanila, mga cruise ship sila, eh, meron kaagad silang papers na binibigay sa kanila kung kailan sila babalik. Ewan ko lang ngayon kung meron na itong schedule pabalik na dala. Kasi dati kasi, tatlong beses na yan sumakay, meron talaga siyang gano'n na papel na schedule para kailan siya babalik. So itong pagbalik niya ngayon, masaya ito kasi mag-reunion kami magkapatid, walo kami magkapatid. Birthday kasi ng ate ko, eh, nandito rin yung tita namin na galing Davao. So sama-sama kaming magkapatid dito. Pupunta rin dito yung kapatid naming dalawa sa probinsya, kaya sama-sama kami dito sa Maynila. Kaya reunion na naman kami ulit magkapatid. So dito sa bahay namin. Yun lang yung maganda dyan sa aming magkapatid kasi sama-sama kami pag nandyan kami pag may oras. So syempre nandito yung nanay namin, kailangan nilang dalawin paminsan-minsan kasi syempre matanda na eh, kaya sama-sama. Ganun kasi kami magkapatid, pag sinasabing magsama-sama kami that time, pupunta talaga sila at magsama-sama talaga kami. Lalo na ngayon, may edad na yung nanay ko. So kailangan namin laging magbabanding. So ayan, napakwento na naman ako sa inyo. Bye-bye. Ayan, na-surprise lang kami sa pag-uwi ng kapatid ko. Thank you sa pagpanonood ng video ko, guys. Maraming maraming salamat.